Hey guys! Welcome back to my channel. For today's video, samahan nyo kami sa isang exciting na adventure sa Bataan. But before anything else, konting background muna tayo. Alam nyo ba ang Bataan hindi lang kilala sa magagandang tanawin, kundi pati na rin sa kanyang rich history, lalo na noong World War Two. Ngayon naman ang punta namin ay sa Bagac, sa sikat na Las Casas Filipinas de Acuzar, isang heritage resort na para kang magta-time travel sa panahon ng mga Kastila. Grabe, ang saya. So ayun, paalis na nga kami, walang tigil ang ulan, pero rain or shine, tuloy ang laban. Medyo late na kami nakabiyahe, one P M na. Pero dahil masaya ang aming mga kasama, hindi namin namalayan na nasa resort na kami. Finally, nakarating din kami. Kahit gabi at medyo maulan, wow, ang ganda ng Las Casas, parang nasa ibang mundo ka. Siyempre, gutom na mga persons, kaya dire-diretso kami sa kainan. Alam nyo na, food is life. <laughs> After kumain, naisipan naming mag-swimming, pero medyo malamig, hindi na kami nagtagal sa pool kaya balik agad kami sa rooms para magpahinga. Pero ako, napasilip muna sa labas bago matulog. Ang peaceful ng vibes. Kinabukasan guys, wow, pagbukas ko ng bintana, literal na bumalik kami sa panahon ng mga Kastila. Ang ganda ng bahay, parang nasa history books ka lang dati. Ngayon, kaharap mo na sila. Bago mag-tour, syempre kain tayo muna. Sobrang sarap ng breakfast, perfect para sa energy namin. Kahit umuulan, sinulit namin ang araw. Nilibot namin ang buong Las Casas at kasama pa ang tour guide na super informative. Ang dami naming nalaman tungkol sa mga bahay, kung saan sila nanggaling at ang history nila. Sobrang cool ng parol playing. Ang galing nila umarte, parang nasa ibang panahon talaga kami.
Pumasok din kami sa loob ng mga bahay. At grabe, bawat sulok ay sobrang detailed. From the paintings to the interiors. Parang bawat pader may kwento. Ibang level ang architecture. Bago kami umuwi, syempre, sinulit ko ang swimming pool. <laughs> Baka kasi hindi na ako makabalik anytime soon, kaya lubos-lubosin na. Hay, sobrang saya ng experience namin dito sa Las Casas Filipinas de Acuzar. Kahit maulan, ang dami naming na-enjoy at natutunan. So pauwi na kami at thanks for watching guys. Don't forget to like, share, and subscribe para sa next adventure. Sayang din na try dyan.
Wow! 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 Wow!
Really?
Wow!
Wow!
Wow! Wow!
Grabe. Kaya nga. Kasi nga galing sa ano ma'am, tubig sa ano, kaya may medyo maitim siya. Siguro pagka ano.